Hi mga kamanok, itong video na ito ay nung nakaraang Sabado lang. Sa company kasi namin ay may assign-assign sa paglinis ng CR. At ang schedule nga ng paglinis ay Martes at Biyernes. Minsan kasi nagdedepende yan sa supervisor namin gawa ng tulad ko. Nung Biyernes kasi ay nakanuki ako or doon ako sa itim na manok. Pagka nandun kasi minsan parang kumbaga hassle, hassle sa oras, kaya kumbaga ina-adjust na lang sa ibang araw. At minsan rin halimbawa na-assign ka sa schedule day ng paglinis ay nagtatanong pa rin kami gawa ng depende pa rin sa dami ng manok. Kasi nga pag kailangan talaga ng tao ay ini-schedule din sa susunod na araw. Ito nga po ay pangalawang beses ko palang paglinis dito. Sa totoo lang matagal-tagal na yung una kong paglinis dito kaya ginawa ko na lang yung best ko kung paano nga yung paglinis. At basta kako alam ko naman yung kalinisan at basta ba yung mga panglinis ay alam ko naman kung saan kinukuha. At sa paglinis naman ay meron kaming 45 minutes lang. At pasensya na, abay late na ako nakapag-gloves dyan. At syempre ngayon nagmamadali kasi ko sa oras. At ito nga yung area ng mga lagayan ng mga panlinis. Kasama na rin dyan yung mga trash bag, mga gloves, at mga tissue na pang-refill. At eto nga'y nakapaglagay na ako dyan ng gloves. Inuna ko nga dyan kanina yung apakan at yung mga tsinelas. At sinunod ko nga alisin yung mga basura. Pagkatapos nga ay binasa ko na muna ng tubig yung floor. Para naman kako pag nilagay ng sabon at pagpigbrush ay mas madali lang. At syempre sayang ng oras kaya habang magbabrush ako dyan ay binabad ko na muna sa liquid cleaner ang mga bowl. Pagkatapos nga ito ay nagsimula na ako magkuskus. At pagdating rin pala sa toilet ng mga lalaki ay syempre may assign rin po. At alam mo bang habang nagbabrush ako dyan ay tagaktak ng pawis ko, aba. Sa totoo lang kasi ang 45 minutes ay kulang naman sa paglinis. Lalo nga at 6 na door ang lilinisan kong ito. Eh syempre nga sa paglinis natin sa bahay ay ilang oras na tayo inaabot, eh ito pang malaki-laki. Bago pala ako dyan maglinis ay tinanong ko talaga si Kacho namin kung pwede na ako maglinis ng Sabado nung araw na yan. At napag-isip pa nga siya at sabi niya ay Lunes na lang daw. Ay sabi ko nga ay medyo maamoy na kaya ayun, pinayagan na maglinis. Pagkatapos ko ang brushin yung floor habang binababad ko ay kinuskus ko na rin yung mga bowl. Ay be, grabe talaga, tagaktak yung pawis ko dyan. At syempre nga, para hindi naman mabasa yung medyas ko, ay nagbota na ako dyan kasi magbabanlaw na.
At nung matapos ko na nga mabanlawan ang lahat ay nilagay ko na rin yung apakan. Bali tatlong apakan po yan, kaya lang hindi na inabot ng camera. At abay, naisingit ko pa nga ang pag-video-video na ito. <laughs> For the goal. Pagkatapos ko ang mailagay yung apakan at mga tsinelas, ay chinek ko na isa-isa ang kada pinto para nga lagyan ng mga tissue. Kung di nga ako nagkakamali, ay parang tagdadalawa ang reserve na dapat meron. Ang kulang nga lang dito ay yung pampabango. At ito na nga po pala yung pagkaayos. At syempre nga hindi pa dyan nagtatapos. Binilin nga sa akin ulit ng leader namin na yung basura daw ay please wag makalimutan. Abay, buti nga po at naalala pa. Charis. Dito kasi sa dressing room namin, sa kabilang dressing room, at doon rin sa kantin ay kinuha ko na yung mga basura. Pagkatapos ko ang maipon yung basura ay ginilid ko muna, mamaya ko na lang kako itatapon. At syempre nga ay dapat tayong maghugas ng kamay at naglinis tayo ng pambarangay na CR. <laughs> At syempre na rin dahil mayaman tayo sa alcohol, meron yan. At pagkatapos nga maglinis, syempre magsasign ka dito para patunay na naglinis ka. Diyan eh!